Lumipas na ang panahon ng babala at narito na ang panahon ng paghihiganti. Noong Oktubre 31, nagkamali ng malaki si Putin. Nagpakawala siya ng malawakang pag-atake laban sa mga pangunahing lungsod ng Ukraine. Ginawa niya ito kahit paulit-ulit nagbabala si Zelensky na kapag inatake niya ang mga planta ng enerhiya ng Ukraine, mawawalan ng kuryente ang Moscow ngayong taglamig. Iyon mismo ang dahilan kung bakit mabilis at matindi ang ganti ng Ukraine. Tumugon ang Ukraine gamit ang pinakamalaking drone attack sa digmaan, na naging purong kahihiyan para sa Kremlin. Milyon-milyong Ruso sa bansa ang walang kuryente para magpainit habang papalapit ang taglamig. Ngayon, natututuhan na rin ng Moscow kung ano ang nararamdaman ng mga batang Ukrainian. Habang maliwanag ang langit dahil sa depensa ng Russia, napatunayan ng serye ng drone attacks na kayang pabagsakin ng Ukraine ang power grid sa kabisera. Iyan ang dahilan kaya natataranta si Putin. Opisyal nang natapos ang 3 taon niyang pag-atake sa mga lungsod ng Ukraine nang walang parusa. Paparating ang taglamig sa Russia. Simulan natin. Oktubre 30 ang isa sa pinaka nakakatakot na gabi para sa mga sibilyang Ukrainian sa bansa. Nagpakawala ang Russia ng 650 drones at 52 missile kabilang ang 6 na ballistic na missile. Nagawa ng Ukraine na pabagsakin ang karamihan sa mga drone at missile, pero may ilan pa ring nakalusot. Tatlong tao, kabilang ang 7 taong gulang na batang babae, ang namatay at 27 pa ang nasugatan. Sa maraming lungsod, sinadya ng Russia na targetin ang mga planta ng enerhiya ng Ukraine. Dahil dito, nagka-brownout sa iba't ibang bahagi ng Ukraine. Nagdesisyon si Pangulong Zelensky na magbigay ng gabi-gabing video address sa gitna ng dilim. Panoorin natin ang kanyang sinabi.
Maliban sa terorismo.
Ito ay terorismo. Hindi ganito makipagdigma ang normal na tao at dapat tumugon ng tama ang mundo sa ganitong digmaan ng Russia.
Ang reaksyon ng mundo?
Ngayon, agad nagdiwang ang Russian media sa blackout, gaya ng makikita sa inyong screen. Pinagtawanan nila ang gabi-gabing talumpati ni Zelensky at ang mga suite ng Ukraine na walang kuryente. Gaya ng dati, naglagay ng kasinungalingan ang media ng Kremlin sa bawat pahayag nila. Siyempre, pinakamalaking iniluluwas ng Russia ay propaganda nila. Pero bigla silang natahimik, nakalimutan nila ito. Noong nakaraang buwan lang, binalaan ni Pangulong Zelensky si Putin na magkakaroon ng blackout sa Moscow kung aatakehin ng Russia ang Ukraine. At hulaan mo, tinupad ni Zelensky ang pangakong yon at ginawa niya ito ng malaki. Ito ang pinakamalaking drone attack ng Ukraine sa digmaan. Para sa konteksto, gabi-gabi, nagpapadala ang Ukraine ng 50 hanggang 200 drone sa Russia. O tingnan mo itong mapa.
Kaya mo bang bilangin kung ilang drone ang papunta sa Moscow? Well, hindi rin kaya ng karamihan ng tao, lalo na noong simula. Tinatawag itong saturation strike at ginagamit ng magkabilang panig sa digmaan. At dito at dito mo ipapadala ang napakaraming drone at napakaraming missile na kahit may air defenses ang kabila, hindi nila kayang pigilan ang lahat ng paparating. Malamang may pinsala na mangyayari. Kaya noong una, nang lumipad ang mga drone ng Ukraine, inakala ng mga tao na nagpapadala ang Ukraine ng mga 250 drone, mas marami ito kaysa dati. Maya-maya inakala ng iba na baka 400 drone na ito. Dito kinumpirma ng mga Russian Telegram channel na ang pag-atake ng Ukraine ay nasa pagitan ng 700 hanggang 800 drone na papunta sa iba't ibang lungsod sa Russia. Kaya ito ang pinakamalaking pag-atake ng drone na ginawa ng Ukraine. Tumunog ang mga sirena sa gitna ng gabi sa mga lungsod ng Russia. Pakinggan ninyo. Makikita sa clip sa screen ang pagliwanag ng langit dahil tinatarget ng Russian air defenses ang mga drone. Ngayon, hindi ito air defense missiles. Para lang itong putok ng baril, mas tipid gamitin kontra drone. Ngunit ngayon, saturation strike ito kung saan gumamit ang Ukraine ng 800 drone. Sobrang dami nito para kayang pabagsakin lahat ng Russia. Pero gaya ng dati, iginiit ng mga opisyal ng Russia na 100% ang tagumpay nila. Kaya mula ngayon, ang pinsalang makikita mo ay hindi galing sa drone, kundi sa debris ng Russia. Ayon kay Putin. Paniwalaan natin siya. Pero sasabihin ko, nakamamatay ang mga debris na ito at malala ang naging resulta. Ang susunod na clip na ito ay mula sa Moscow. Sabihin niyo sa akin kung may nakita kayong ilaw doon. May nakita ba kayo? Siguro sa susunod na clip, makakakita na kayo ng kahit ano. May ilaw doon, pero ang mga Ruso sa parke ay nagpapanik. Tignan nyo.
Ako?
Hindi! Yung mga labi ng Ukrainian na, yun pare, talagang kakaiba, di ba? Eh, isa sa mga planta ng kuryente ng Russia ay hindi talaga nakaligtas nang bumagsak yung mga labi doon kasi sobrang laki ng pagsabog. Baka may language barrier kina Putin at Zelensky kasi si Putin tinatawag itong emergency situation sa planta ng kuryente. Habang si Zelensky naman tinatawag itong mission accomplished. Tingnan mo itong clip na ito.
Ayan, nakita at na-videohan ko.
Ma, natatakot ako.
Hindi pang kanila doon. Ma, halika dito.
Ngayon, hindi lang planta ng kuryente, kundi pati mga Ruso ang natatakot sa debris ng drone na ito. Dahil may ilang mga Ruso sa lugar na hindi alam kung drone ba yon o isang nuclear strike. Dahil sa matinding pagkabigla. Ayon sa susunod na clip, yumanig ang mga gusaling Ruso sa lugar dahil sa lakas ng pagsabog sa planta ng kuryente. Narito ang clip na iyon.
Grabe.
Lumipad iyon mismo sa ibabaw ng ulo ko.
Sa taas lang ng ulo. Bliat.
Yumanig ang buong bahay, F. King. Narinig ko na umuugong yung batch na iyon.
Narinig ko yung ugong. Grabe putik.
Tina-target ng Ukraine ang kuryente sa Moscow, gaya ng ipinangako ni Zelensky, at ito ang isang bagay na hindi napaghandaan ni Putin. Sa nakaraang 3 taon, walang kakayahan ng Ukraine na umatake ng malayo para targetin ang mga planta ng kuryente sa Moscow. Ngayon, ang digmaan ay nasa mismong tahanan na ng Russia at mga Ruso. Kita mo, hindi lang Ukrainiano ang nagpaparusa sa Russia, pati ang Diyos din. Ilang araw lang ang nakalipas, may meteor na sumabog sa ibabaw ng Moscow at nagkalat ang mga piraso nito sa lungsod. Tingnan mo. Heto ang video. Hindi natutuwa ang Diyos kay Putin. Kinabukasan, may nasunog na car dealership or service station sa gitna ng lungsod. Mahirap maintindihan ang nangyari. Hindi ito ang uri ng sunog na dapat mangyari sa isang dealership ng kotse. Tingnan mo. Kita mo, nagkakawatak-watak ang lipunang Ruso, literal at ekonomiya. Hulaan mo, ano ginagawa ng mga host sa telebisyon ng Rusya, mga propagandista ng Kremlin? Sinasabi nilang kasalanan na naman ng NATO. Pakiramdam ko kahit anong mangyari sa Rusya, Titingin lang sila sa NATO at sasabihin nilang kasalanan ng NATO. Darating ang araw na matitisod si Putin sa mesa at isisisi niya iyon sa NATO. Panoorin ang clip na ito mula sa Kremlin Television kung saan sinasabi nilang ang kanluran ang dahilan ng pagbagsak ng ekonomiya ng Rusya.
Ang pangunahing layunin ay sirain ang ating ekonomiya.
Ang pangunahing layunin nila ay sirain ang ating ekonomiya. Alam nila na sinusubukan tayong pahinain sa ekonomiya. Iyan na ang lengguwaheng ginagamit ngayon ni Trump.
Ay ang gawin yun.
Lahat ng usapan tungkol sa kasunduan, anong klaseng kasunduan kaya iyon? Isang kasunduan kung saan isasakripisyo natin ang ating pambansang interes? Isang kasunduan na magtataas ng mga katanungan sa loob ng bansa? Isang kasunduan na sasabihin nila, "Oh, sinubukan mong ayusin ang utos ng Commander-in-Chief noong Disyembre 2021, ano ang nakuha mo?" Sa halip na Finlandization ng NATO ay ang NATOization ng Finland gaya ng biro ni Biden, nauwi ka sa mga tropang nakatayo sa lupa ng Ukraine. Kaya ano ang naabot mo? Ano ang mabuti doon? Susubukan pa rin nilang guluhin tayo gamit ang ilang network na hindi pa tuluyang napapatigil dito sa bansa. Lahat ng tusong pakana ay para simulan ang Maidan sa Russia. Kilalang kilala na ang mga pamamaraan. Maraming tao sa bansa na, para lang sa Big Mac at Coca-Cola, handang ipagkanulo pati sariling ina at inang bayan. Batay sa ilang desisyon, mukhang marami sila kahit sa matataas na posisyon. Akala ba nila ito ay parang Italian-style na welga? Kapag talagang ayaw makinig sa kung ano ang kailangan ng harapan, kung ano ang kailangan ng inang bayan, puro usapan na parang huni ng ibon at pilit binabalewala ang mga nangyayari.
Ruso.
Sa wakas, nararamdaman na ng mga Ruso ang epekto ng digmaan at umaasa akong magpapatuloy ang Ukraine sa pagganti kung ipagpapatuloy ni Putin ang pag-atake sa Kiev. Ganyan mismo ang paraan ng pagtatayo ng pananakot at ganyan din ang paraan ng pagpigil sa isang tulad ni Putin na wala nang naiintindihan kundi lakas. Ngayon, hindi alam kung bakit ayaw talakay ng mainstream o legacy media. Kahit anong tawag mo dito, pag gumaganti ang Ukraine sa Russia, inuubos lang nila ang oras sa pagtalakay sa nuclear threat ni Putin. Siguro natatakot lang talaga silang magbalita ng isang bagay na nagpapakita ng kahinaan ng Russia. Or baka hindi lang sila interesado sa isang bagay na kailangan nilang talakayin ang magkabilang panig. Ito ang dahilan kung bakit sinimulan namin ang Business Basics. Ito ang plataporma namin para maghatid ng balita sa mga isyung di natatalakay ng tradisyonal na media dahil sa takot o pagkaabala. Ang pinakamagandang bahagi ay wala kaming mga limitasyon. Nilikha namin ito mula sa simula, hindi tulad ng YouTube. Hindi namin kailangang i-censor ang pagsabog ng drone o pagkawasak ng convoy ng Russia ng mga tagapagtanggol ng Ukraine. Hindi rin namin kailangang i-censor ang ayaw ng mga advertiser dahil wala kaming patalastas. Pinapatakbo namin ang website na ito sa tulong ninyo. Kaya kung isa ka sa mga interesado sa ganitong klase ng balita, Pakisilip ang Business Basics sa pamamagitan ng pagpunta sa basicsinsider.com. Pwede mo ring gamitin ang link sa description o iscan ang QR code sa screen. Kapag nag-sign up ka, makikita mo ang mga content na hindi namin pwedeng i-post sa YouTube. Bukod dyan, sinusuportahan mo ang channel at balita namin. Salamat at magkikita tayo sa susunod na update.